Duterte! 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 Duterte!
I hope you can vote for me in the future. <laughs> You need to register for overseas absentee voting in the Philippine Embassy. Yes? Mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat dahil baka sa sobrang excitement natin, makalimutan ko po ang mga pagpapasalamat. Una po, ang pagpapasalamat natin sa Diyos dahil ibinigay niya ang araw na ito para sa ating lahat. Napakaganda ng panahon, walang ulan, pero yes, ma'am, napakalamig. Ma'am. Opo. So sana huhubarin yung jacket ko, ma'am, pero sinabihan ako na mag-uniform daw ako habang nagsispeech. Nagsispeech. At alam nyo, marami kahapon sa buong mundo ang hindi na binigyan ng isa pang araw ng Diyos. Pero tayong lahat ay nagising ngayong umagang ito, bumangon at nagtipon-tipon dito sa Parliament Gardens para sa ating bayan. Maraming salamat sa Diyos. Pangalawang pagpapasalamat po ay ang pagpapasalamat ko sa mga organizers at volunteers ng ating programa ngayong hapon na ito. Nagpapasalamat po ako sa kanila dahil tinulungan nila kami na kumuha ng permit, makipag-coordinate sa Australian government, at mabuo yung mga gamit na kailangan natin ngayong hapon na ito para sa ating pagtitipon. Pangatlong pagpapasalamat ko po ay para sa Australian Police dahil tinulungan nila tayo na maging maayos at maging mapayapa ang ating pagtitipon ngayong hapon na ito. Palakpakan natin sila. Salamat sa inyo. Ang pang-apat po na pagpapasalamat ko ay sa aking mga kasamahan sa Office of the Vice President dahil sa kanila ang pagod, walang tulog, pawis at hirap para makipag-usap sa ating local Filipino community dito sa Australia para sa ating programa ngayong hapon na ito. At Ang panglima po ay ang pagpapasalamat ko sa aking mga fellow speakers. Narinig ninyo sila kanina at nandito din ang ating vlogger na si Maharlika mula sa United States at yung mga iba pang kasama namin kanina para magbigay ng mensahe sa inyong lahat. Ang susunod na pagpapasalamat ko ay sa inyong lahat. Mga kababayan, una po, pagpapasalamat sa patuloy ninyo na pagdarasal para sa kalayaan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming salamat po sa inyong dasal araw-araw. Hindi lang dito sa Australia, sa buong mundo at lalong-lalo na sa Pilipinas. Napakarami po ng nagdadasal na siya ay maibalik na sa Davao City at sa Pilipinas. Ang pangalawang pagpapasalamat ko po ay mula po sa akin. Papasalamat ako sa suporta ninyo, sa tulong ninyo, sa kampanya ninyo, sa boto ninyo para sa akin noong halalan noong 2022 at sa patuloy ninyo na pagtitiwala sa akin kahit na marami ang... Sorry. Tapusin ko muna yung pagpapasalamat ko, Mama. Sagutin kita. <laughs> Kahit sa mga atake at pagpapahirap sa tanggapan ng pangalawang Pangulo ay nandyan pa rin kayong lahat para suportahan ang aming mga programa, ang aming mga proyekto, at ang aming opisina, kasama na ang aking mga kasamahan sa Office of the Vice President. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang susunod na pagpapasalamat po ay mula po sa pamilya namin. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat, mga kababayan namin, sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating bayan. Hindi lahat ay binibigyan ng pagkakataon na tulad ng ibinigay ninyo kay dating Pangulong Rodrigo Duterte o sa akin man. At yon ay utang namin sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po, mga kababayan.
We love you, Sara!
Ma'am.
We love you, Sara!
Ma'am, balikan kita sa budol, ma'am, ha? I-acknowledge lang po natin muna ang mga iba't ibang lugar, mga tiga iba't ibang lugar na pumunta dito sa Melbourne ngayong araw na ito para dumalo sa ating programa. Una ay yung mga tiga Melbourne. Yes! Pangalawa, yung mga tiga Sydney. Yes! Pangatlo, yung mga tiga Brisbane. Yes! Mga tiga Adelaide. Mga tiga Darwin. And mga tiga Perth. Okay, tulungan niyo ako kung meron. Canberra. Sorry, ma'am. Canberra. Hawaii. Sa Hawaii? Yes. From UK. Meron? Yes. Ay, sir. Dito muna tayo sa Australia at sa ibang lugar. Yes. Meron pa akong na hindi nabanggit sa Australia? Tasmania. Ang mga tagapangalaga ng Tasmanian Devil. Brisbane, nasabi ko na po. Queensland.
New Zealand.
Ah, okay. Brisbane is in Queensland.
New Zealand.
Okay? Punta tayo sa Pilipinas. Sino ang tiga Region 1? Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur? Saan? Ang mga tiga Cagayan Valley, Mountain Province, Ifugao, Kalinga, Isabela, mga tiga Central Luzon, Nueva Ecija, Pampanga.
Sorry po, sorry.
Ang mga tiga Southern Luzon. Ano ba Southern Luzon? Ay, sorry, ang mga tiga NCR, National Capital Region. Manila, Pasig, Quezon City. Yan, nasa gitna. Ang mga tiga Southern Luzon, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, Bicol. Yan. Well represented tayo, no? Andyan lahat. Andyan lahat ng languages, ang dialect. Western Visayas, Panay Island, Negros Island, Siquijor, walang representative ng Siquijor. Kailangan natin sila. Alam niyo na kung bakit.
Mabuti nang nandoon sila sa Pilipinas. Mas marami yung aswang doon kaysa aswang dito. Nandoon yung mga aswang. Okay. Cebu! Bohol! Leyte! And Samar. Palawan? Romblon, may na-meet ata akong Romblon. At Mindoro. Kita ko. Oo, papunta na tayo sa Mindanao. Unahin natin yung island. Basilan, Sulu, Tawi-Tawi. Yan. Zamboanga City, Zamboanga del Norte, Zamboanga